Ang pagiging totoo sa buhay ay isang mahalagang halaga na nagbibigay daan sa pagpapahalaga sa integridad, katapatan at pagiging tapat sa sarili at sa ibang tao. Sa mundong puro komplikasyon at pagsubok, ang pagiging totoo ay nagbibigay daan sa pagkakaroon ng maayos at matatag na relasyon sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa pamamagitan ng pagiging totoo, nagiging malaya tayo sa pagpapakatotoo sa ating mga damdamin at saloobin. Ito ay nagbibigay daan sa pagkakaroon ng mas malalim na ugnayan sa ating sarili at sa ibang tao. Ang pagiging totoo ay nagbibigay daan din sa pagpapalakas ng tiwala at respeto sa atin ng iba. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging tapat sa iba, kundi pati na rin sa pagiging tapat sa ating sarili. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa ating sarili, natututunan nating tanggapin at mahalin ang ating mga kakulangan at kahinaan. Ito ay nagbibigay daan sa pag-unlad ng ating personalidad at pagkatao. Sa huli, ang pagiging totoo sa buhay ay nagbibigay daan sa pagkakaroon ng mas malalim at mas makabuluhang buhay. Ito ay nagbibigay daan sa pagkakaroon ng kalayaan, pag-unlad, at mas matatag na pundasyon para sa isang mas maganda at mas makabuluhang pamumuhay. Thanks for watching and listening. God bless you.